Mamen, mamen. Tira na naman tayo, mamen, ng isang paborito kong ulam, mamen. Ayan, isa yan sa paborito ko, mamen. Ano nga ba tawag dyan? Adobong pusit, mamen. Pero syempre, mas pinahype, mas pinasarap, nilagyan ng gata ni mamen para talagang mas solid, mas masarap ulamin, mamen, lalo na kung may labuyo ka. Kaya paano? Tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Yan, mamen. Ito na nga yung pusit na nabili natin dyan sa ating talipapa, sa malapit sa atin. Mabilisan lang ang luto ng pusit, mamen. Kasi pag tinagalan mo yan, baka di mo na makain. Baka sintigas na ng tsinelas mo yan, mamen. Eh, nagisa nga lang ako ng luya, tas na nilagyan ko ng bawang, mamen. Siyempre, lagyan mo rin yan ng sibuyas. Yan, hantayin mo lang sila pagpawisan or ilabas nila yung mga natural juices nila, mamen, para talaga lumabas ang lasa nila bago mo ilagay itong puset, mamen. Yung puset, nilinis ko na nga pala yan, ha. Tanggalin nyo lang yung parang buto niya, yung parang plastic, mamen, tsaka yung ngipin. Huwag nyo tanggalin yung tinta, mamen. Yan ang magpapalasa dyan. Ayan, mga tinimpla ko na nga ng mga pampalasa, paminta, oyster sauce, toyo, onting suka, mamen, at asukal, mamen. Kung ayaw mo manamis-namis, huwag ka maglagay ng asukal. At lutuin mo lang yan, mamen. Hindi ko matansya, hindi ko masabi kung gaano katagal. Pag hindi ko kaharap. Pero ito, ginawa ko dito, mamen, mga three to five minutes lang yan. Goods na goods na yan. Nilagyan ko rin ng sinigang mix, mamen. I-try nyo yon sa adobong pusit nyo. Hindi ako mapapahiya, mamen. Talagang isa siya sa magpapasarap. Ayan, mamen, nung naluto na nga, hiniwalay ko. Kasi ang gusto ko dito, mamen, yung talagang medyo nare-reduce yung ano niya, yung sabaw niya. Kasi yan, mamen, katas niya yan eh. Actually talaga, pag yung pusit mo bagong huli, hindi ganyan kasabaw yan. Dahil ano yan eh, sumisip-sip yan sa palengke, mamen, nung ano, pinagbabara nila. Kaya yung gagawin natin, ibabalik natin siya doon sa natural na lasa niya, yung magiging concentrated dapat siya. Pero syempre, parang di sayang yung kulo, nilagay ko na rin yung gata, mamen. At yan, habang tumatagal, talagang lumalabas pa yung ano, nagtutubig pa yung pusit. Kaya balik nyo lang dyan, mamen. At diretso lang ang pakulo, mamen. Saktong apoy lang, medium, mamen, hanggang ma-reduce talaga siya. Makuha nyo yung gusto nyo lasa, mamen. Yan. Nilagyan ko na rin ng siling green, mamen. Kung may labuyo ka, abay, lagyan mo na rin. Kasi dito, mamen, syempre, may batang kakain. Kaya, yan, hindi ko na nilagyan ng pampaanghang. Lalagay ko na lang sa sausawan ko yon, mamen. Ayan, ang goods na sa akin yung kanyang sarsa. Binalik ko na yung ano, yung puset, mamen. Kaya lang mabilisan na lang yan. Kung three minutes natin tinira kanina, meron pa tayong dalawang minuto para hindi kumunat yan, mamen. Pero sa akin, malapit na talaga yan. Ayan, nilagyan ko na ng dahon ng sibuyas. Pampasarap din yan kaysa itapon ko. Nakita ko sa rep, mamen. Kaya paano, ha? Tirahan na to, mamen. Tirahin na natin yan. Baka tirahin pa ng iba. Kaya kumuha ka na ng kanin at isigaw mo na. Rapsa, men.